Nagpapasalamat po kami sa mga anonymous sponsor natin from London at si Ma'am Florence Dalangin from Singapore. Napakalayo man po nila, London, Singapore, nakarating ang kanilang pagmamahal sa pamilya Reblora. So malaking tulong po ito kay Baby Shane, kay Nanay Marilu, bigas, 10 kilos, at saka gatas, diaper, at ang sobra po, bahala na po si Nanay. Kung may iba siyang bibilhin, bahala na po siya. Basta po nakarating sa kanila ng maayos.
Sa puhunan pa. Nakagawa po ako mamaya ng Shanghai.
Ayun.
May dagdag ko na rin po sa paggawa ng
Malay mo po, Ate Malu, may mas pa umabot sa imo.
Opo. Yan, sa mga viewers po natin, Sa may mga mabubuting kalooban na willing, na handang tumulong po sa mga taga-Polangui.
Sa mga viewers po.
Maraming, maraming, maraming salamat po. Taos puso po ako nagpapasalamat talaga sa inyo.
So, yan po, maraming, maraming salamat.
Babalik pa rin naman kami. Kapag may sponsor pong nagbigay tulong po sa inyo, babalikan po ulit namin kayo. Sa mga sponsors po ni Ate Malu, thank you so much po.
Yan sa mga taga-Polangui, sa nakakilala po kay Ma'am Marilu, dito po sa Sugcad, pwede po na pumunta na lang po kayo sa kanya, dumirekta sa kanya, okay po yun. So once again po, maraming maraming salamat, Ma'am Florence Dalangin at sa ating Anonymous from London. May God bless.
Thank you so much.
Thank you so much po. Maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat po sa nag-sponsor na si Ma'am Florence Dalangin at sa from London.
Florence Dalangin. London.
Then sa
Anonymous.
Anonymous po. Maraming maraming salamat po. Pagpalain po kayo ni Lord. Sana po lagi kayong malakas. Huwag pababayaan ang inyong kalusugan. Para po mas marami pa po kayong matulungan na katulad namin na mahihirap.
Mate. Mamasko po. Mamasko po.
Isa namang mapagpalang araw, mga kababayan. So ngayong araw po ay babalikan po natin ang pamilya Reblora dito po sa Sugcad, Polangui. So ang kasama ko po ngayon ang aking cameraman si JJ at si Shane. So yung iba po ay busy, may mga kanya-kanyang appointment po. So ngayon po meron po tayong ibibigay na goods o in kind, gatas. Ito po naka ano, Gatas, tulad po ng naipangako po namin. At saka diaper. At siyempre, sinamahan po namin ng bigas. So, pasalamat po kami sa anonymous sponsor from London at kay Ma'am Florence Dalangin. Dahil po sa pagmamahal nila, nakarating ang kanilang pagmamahal mula sa malayong lugar papunta po dito sa Sugcad, Polangui sa ating beneficiary na si Shane at sa kanyang ina po at sa kanilang pamilya po, sa pamilya Reblora. Sa mga viewers po natin, maraming maraming salamat dahil hindi nyo po kami binibitawan. At sana po, lagi nyo po kaming samahan hanggang dulo para mas marami po tayong matulungan. Paki-like and share po ng ating video para po lumawak si Katabang Dave. Di lang po dito sa Albay, sa CamSur o sa Libon, Albay, buong Pilipinas po hangga't maaari. So, hinihingi po namin ang inyong suporta para po tuloy-tuloy ang pagtulong po natin sa mga kababayan natin dito po sa Albay, sa CamSur, lalo po sa Libon, Albay. Sa tulong po yan ng mga ating mababait na mga sponsor, sa mga anonymous, maraming maraming salamat po and God bless. Sana po sa mga nakakapanood nito, ingat po tayong lahat at kumusta po kayo? Samahan niyo po kami sa aming pagbabalik sa pamilya Reblora. Good morning po.
Good morning po.
Ay, Nanay.
Thank you very much po.
Pasensya na po sa abala. Ano na guni kano yun?
Adto na, adto na ikaw, oh. Hello, Shane.
Hello, Shane.
Sige naman siya pag tinawag yung pangalan.
Ay, ikaw na lang.
Ay, marunong na, ah. Ay, ako, ano ko pa sa mic? Meron pa tayong isang mic dito.
May para-share man ako dyan, eh, Para-like man ako.
Opo.
May lagi.
Oo, ito po, Nanay, mic po para magkarinigan po tayo. At para marinig ng ating mga viewers.
Sige. Opo.
So, mga kababayan, ito po yung pangalawang pagbabalik po namin kay Nanay Marilu. Kasama po natin si Shane. Hello po, Shane. Good morning.
Ano? Hi!
Hi, hi.
Say hi. Hi, nangisi man siya. Alam niya. Kagigising <laughs> ka, di pa nag-aalmusal. Say hi.
So, mga kababayan, pasalamat po ulit ako sa nagpaabot ng tulong. Si Ma'am Florence Dalangin from Singapore at ang ating anonymous from London. So, ito po, Nanay.
Oh.
Diaper po, medium.
XL siya.
Oh, so, baka, Pero sabi po nung PMM, pwede naman ibalik.
Okay lang. Opo.
Kasi yung resibo po nandito sa akin. Ito po, Nanay, para po kay Shane.
Thank you, Baby Shane.
At saka kay may bigas,
Thank you po, ma'am. May gatas.
Gatas. At saka po, mayroon pa pong sobra.
Ay.
10 kilos ba to?
Opo.
Thank you po.
Nanay, pahawak po ng ano, ito po yung ano, pwedeng palitan yan.
Opo, Opo.
resibo sa PMM po. Tapos meron ka pang pambiling ulam.
Ay, thank you very much.
Sobra, Ate Malu, sa ano, sa ipinadala niyo.
450.
Ma'am, thank you po.
Ito pong barya. Simutin na natin yan.
<laughs>
Dahil para sa pamilya.
Ate Shirley, halika nga.
Ito po, Nanay. Sana po makatulong po sa inyo ng malaki.
Ko, maraming maraming salamat po.
So ano po masasabi po ninyo sa mababait nating sponsor?
Sana po palakasin kayo ni Lord. Tapos po, mas marami pa po kayong matulungan. Nagpapasalamat po akong maigi sa inyo para po sa aking pagka-scout po sa amin ni Ma'am Shane, ni Kuya Katabang Dave, Katabang Dave.
Katabang.
Maraming maraming salamat po. Taos puso po ako nagpapasalamat sa inyo, ma'am. Maraming maraming salamat po. Sana man po, ma'am, pagpalain ka po ni Lord. Mas alam ko po na mas pahabain pa po ang iyong ano, magiging malakas po kayo at ang tawag dito, marami pa po kayong matutulungan. Ipagpapala po kayo ni Lord. Maraming maraming salamat po.
Ano?
Ito pong anak kong to, matagal ko na po itong pinapanalangin na sana po na may makakatulong man sa amin.
Opo.
Mapacheck up po man po.
Nanay mo, Nay.
Madala ko man po sa doktor kasi po, mas gusto ko po kahit ganito ang anak ko, mahaba pa ang kanyang buhay.
Opo. Pray lang po tayo, Nanay, lagi kay God para patawad po, mga viewers, mga kababayan, dahil ang mga oras na yan ay hindi po namin agad na nalaman na nagkaproblema po ang aming lapel.
Opo.
So, sobra po nagpasalamat ang pamilya Reblora sa mga sponsor po natin na kila Ma'am Florence Dalangin from Singapore at sa ating anonymous sponsor from London. So, sobra pong napaiyak ang ating beneficiary na si Nanay Marilu. Naglalabandera din po siya, naglalako ng kanyang lumpia para po sa kanilang hanapbuhay, para meron silang mapagkuhanan ng kanilang sa pang-araw-araw, sa daily needs. At ang kanyang asawa naman po na si Tatay Arnolfo Reblora ay nagsasaka, nagtatanim ng palay para po sa kanilang pangangailangan, matustusan ang pangangailangan ng pamilya. Tutulungan po silang mag-asawa. At ang kakambal po ni Shane ay isa pong normal, achiever po sa school, napakatalino.
So habang si Nanay Marilu po ay nagpapa-order ng kanyang lumpia sa munisipyo o sa kanilang barangay, dahil yan po ang kanilang ikinabubuhay. Bukod sa lahat ng yan, ay BHW din po si Nanay Marilu at ang kanyang asawa po ay isang barangay tanod sa Barangay Sugcad, Polangui, Albay. So, pasensya na po kayo. Humingi po kami ng patawad dahil po nawalan o nagloko po ang aming lapel mic ng mga sandaling yan, ng mga oras na yan. So, sorry po, hindi po namin sinasadya. Sa kabila ng kanilang kahirapan, may anak din po sila na isa pang may sakit na lalaki na epileptic. Kinuha na po ni God ng mga nakaraang taon, 2024. So ngayon po, yan naman po si Shane, isa pong 13-year-old, kambal po. So sobrang bawing-bawi naman po daw si Nanay Marilu dun sa kakambal ni Shane dahil napakatalino, achiever. Makikita mo sa kanila na sobrang napakapositibo. Nagtutulungan ng mag-asawa kahit anong hirap ng buhay. Yun nga lang po ay kapos din sila. Dahil po sa BHW lang ang trabaho at barangay tanod. So di po sumasapat. Kaya po nagsa-sideline si Nanay Marilu, naglalabandera at nagluluto po ng lumpia. Linalako po niya at sa awa naman ng Diyos po ay nakikilala naman po siya sa kanyang paglalako. Minsan daw po ay papatikim sa amin ang kanyang lumpia. Mga kababayan, ng mga sandaling yan, naging emosyonal na po si Nanay Marilu dahil po sa pamilya. At ipagpatawad po ninyo sa aming pagkukulang dahil nawalan po kami ng boses, nasira po ang aming lapel mic. Sana po ay mapatawad niyo po kami at sana po ay maunawaan po ninyo. Kung nakarating po kayo dito sa parteng 'to, maraming maraming salamat. Inuulit ko po, nagpapasalamat po ang pamilya Reblora sa napakabait nating mga sponsor from Singapore, Ma'am Florence Dalangin, at sa ating anonymous sponsor from London. Mga kababayan, maraming maraming salamat. Mabuhay and God bless.